Ma, ayusin na rin kaya natin yung mga papeles mo, no? Para after New Year's, makaalis na agad tayo.
Kasama ako?
Of course, Ma! Hindi ka namin pwedeng iwan, no? Salamat.
Wow!
Paano ako, ma'am? Maiwan ako? Takot ako kay Shaira, ma'am. Baka ako naman yung atakihin nun, no?
Naku, Meldy, bakit naman niya gagawin yun sa'yo?
Eh, di ba, ma'am? Baliw yun. Malay mo.
Kasi Meldy, huwag kang mag-alala. Pasusunurin ka na namin as soon as possible.
Hmm, sabi mo yun, ma'am.
Oo nga, <laughs> promise.
Ma'am, ah!
O basta, kailangan lumipat muna tayo habang naghahanda tayong umalis, ha? Para hindi na tayo basta-basta masusugod ni Shaira. Ha?
Eh, paano si Leon? Di ba dapat na alam niya rin kung saan tayo lilipat? Alam mo na, magpapasko na. Alangan naman hindi sila magkita ni Jeremy.
I know, Ma. Sasabihan ko naman po siya. Eh, sana lang humupa muna yung galit niya sa ngayon. Mm-mm, promise. <laughs>
Wala akong tiwala sa Shaira na yan. Kunin na lang natin yung pera tapos iwanan na natin yan. Humanap na lang tayo ng ibang kuta. Para kung anong mangyari, hindi na tayo matuturo.
Bago pa niya tayo maituro, mauuna siyang mahuli ng mga pulis. Tsaka, tumatanggi ka ba sa biyaya?
Ayoko nang balikan yung si Jordan at yung Christy na yun. Trouble lang sila, Alakdan. At yung Shaira na yan, may topak na yan. Tingnan mo ayaw tigilan si Jordan.
Pero, umaayaw ka ba kasi ayaw mong masaktan si Jordan?
Oo nga, Mariposa. Akala ko ba galit ka kay Jordan? Baka niloloko mo lang si Alakdan.
Hindi ako katulad mo na mahilig magpaikot ng mga tao. Kagaya ng ginagawa mo ngayon. Gusto mo kami mag-away? Hindi ka magtatagumpay.
Alam mo, to be honest, hindi din ako naniniwala na ginamit ka ni Jordan para makatakas siya. Kasi ikaw, hindi ka niya type.
Talaga? Parang nasarapan naman siya nung magkasama kami. At hindi ako katulad mo na pinagpilitan yung sarili. Kusa niyang binigay.
Hindi ikaw ang boss dito, ah. At halata naman na wala ka nang pupuntahan. Kaya umayos ka.
Tama na. Sinabi ko tama na, di ba?